Morning at uh, welcome again sa ating channel, Pandoy Small World. At uh, ito ngayon mga kapandoy, tayo ay magpapakawala ng fingerlings directly sa ating ginawang uh, earth pan. At uh, yung una na pinakawalan natin dito sa kabila, yung galing doon sa concrete pan, ay uh, ito medyo masigla sila. two hundred guys, uh, mga kapandoy ang nilagay ko rito. Ngayon dadagdagan ko, papakawalan ko yung mga kasamahan nila doon. At ilalagay ko rito two hundred, tapos ito doon may three hundred, so magiging five hundred. And then titignan ko yung dalawa doon kung pwede kong uh, lagyan o isama rito para ano. Habang itong kinuha ko kagabi, ito one five one five, bali ano to, uh, three thousand. So ang gagawin ko ay papakawalan ko itong kalahati dito, tapos yung kalahati doon sa kabila para malaman yung pagkakaiba ng sigla nila. Then next week kukuha ulit at ako that. Kung nakikita yung mga kapandoy, okay na yon. Yung problema yung mga pilapil dyan at uh, lalagyan ko ulit. So ito lalagyan ko ng one five. Pag nag-sizing ako sa ano, maglal paano ko sa sizing sa bawat isa. Kung matatandaan nyo mga kapandoy, ito ay ano, bukal. So tubo, saka lalagyan ko ng net. Ah, ito padadagdagan ko lang ng ano doon para hindi hindi siya ano, hindi lumusot doon sa net na inilagay natin. Padadagdag kasi ito, malamang may mga lulusot pa rito eh. So yun mga kapandoy, at uh, tignan natin kung uh, o nga pala, galing sa ano to, pero hindi ko na sizing to. Baka may makuha tayong malalaki rito. Sizingin kaya natin ano mga kapandoy ano. So yun mga kapandoy, at uh, tuloy-tuloy lang tayo.
Okay na.
Okay mga kapandoy, tignan natin kung may hiwalay dito sa kinuha natin. Ito ay kinuha natin ng uh, two seventy ang isa. Tapos uh, three inches ang sabing ng ano to, three inches ang sabing laki. Uh, tignan natin mga kapandoy. Ito mas malalaki kaysa doon sa mga unang nakuha ko. Yung lagay, kaya uh, mas sigla. Uh, dinirekta natin sa ano to, hatchery mga, mga kapandoy. Hatchery natin kinuha to direkta. Ito one five, papakawalan natin dito. Tignan natin kung makukuha tayo ng oversize. Okay. Natin mamaya.
Oh, wala akong mukhang mukhang makukuha talaga lusot lahat. Ah, meron mga kapandoy. Meron di lulusot. Ibig sabihin ito yung mga malalaki. Oh. Ito kapandoy, kinuha natin sa hatchery pero nasa four inches na yung mga ano, nakasala. Oh. Hindi lulusot. So meron tayong nakuhang oversize dito. Hiwalay natin mamaya doon sa bandang gitna. At siguro baka ito yung mga fast grower. Okay. Ito na mga kapandoy na nakuha natin, hindi lumusot. Mga ilang piraso ito mamaya, bilangin natin. Okay. Oh, mga kapandoy, anong size niyan? Diba? four inches na. Yung nakuha natin doon sa binigay nila. Ito ngayon mga kapandoy ang pakakawalan natin. Pandoy, dito natin pakakawalan. one five lang muna. Yan. Ay, ano natin sa lupa. Yung one five. Okay. So, dyan na sila.
Ito. Hmm, Hmm.
Yan na. So mga kapandoy, one five. Lagyan natin dito, so sorting natin after one month. Yan. three inches. Yung kasamahan nito, nandun sa kabila. Okay. Sana, makasurvive. Makasurvive na tayo rito. Yung mga namatay na. Ano, tatlo.
Lima, anim,
Ayun na.
Apat pa ba? Tatlo. One, two, three. So yun mga kapandoy at mga, mga kaibigan natin na hindi pa nakapag-subscribe dyan at uh, gusto nyong subaybayan ng ating pinagkakaabalahan dito, subscribe kayo at uh, hit yung notification button at uh, sama-sama tayong sama-sama tayong matuto rito. So yun lang mga kapandoy.